So, good morning mga bossing, no? So, ayan, pauwi na naman tayo. Galing tayo sa ating trabaho. So, night shift nga pala tayo ngayong week na ito, no? Kaya yan, pauwi na tayo sa umagang ito. So, mega shoutout nga pala sa mga kaibigan natin, no, na walang sawang sumusuporta sa ating Facebook page. Ayan. So, umabot na po tayo, no, ng mahigit 1,000 na followers. Ayan. So, maraming maraming salamat sa inyo mga bossing, no, sa mga kaibigan ko na sumusuporta palagi sa aking mga video na ina-upload. So, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan po. So, balik tayo, no, mga bossing. Tayo ay pauwi na. Galing po ako sa aking trabaho sa umagang ito. So, ayan, andito nga pala ako, no, sa may SM. Ayan. So, ito po yung SM, oh, SM Mall. Ayan, dito sa Davao City. Ayan. So, night shift tayo, no? So, medyo inaantok na po tayo ngayong umagang ito mga bossing. Medyo nakaidlip tayo ng konti. So, medyo konti lang. Dahil hindi naman natin maiwasan na mag-idlip talaga sa ating trabaho. Especially, panggabi ka, yan, or night shift.
Pwede na!
Basta ay iwas-iwas lang tayo sa mga mahuli sa ating mga bossing. Ayan. So, ayan, dito palabas na tayo, no? Ayan, no? Ayan mga bossing, medyo mainit na din ngayong umagang ito, oh. Ayan. So, ito na po yung labas, no, ng SM. Ayan. So, ayan mga bossing, no? Sobrang init na, no? Kahit ano, 7:30 AM pa lang, ayan. So, ayan, may building na ginagawa dito, no? Ayan, yung Lane Residence. Ayan, malapit na yang matapos. So, abang-abangan natin yan, no? Yung opening niyan, mga bossing. Napakaganda ng building na ito. Yung condo na yan.
Sana all.
So, ayan.
So ayan, no, napakaganda, napakalaki ng mga gusali dito sa gilid nitong SM Davao, no. Ayan mga bossing. Ayan po. So ito naman yung rotonda, no. Ayan, yan po yung hospital dito sa gilid din ng SM. Ayan. So ayan mga bossing, no, hanggang dito lang yung video natin. Maraming salamat po sa panonood, no, sa aking video. Sana ay tuloy-tuloy lang po sa suporta sa mga video na ina-upload. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.